Ang ganda ng mga bulaklak sa Japan, oh. Tingnan mo naman, buhay na buhay. Buhay na buhay. Oh. Ganda ng mga bulaklak. Oh. Ganda. Hmm? Malinis. Oh. Grabe. Super linis. Ay, mga magagandang dilag, oh. Linis, super. You know, mga bulaklak nila. Oh. Ang linis. Oh. Ayun yung barko namin, oh. Napakalaki. Barko namin sinasakyan. Whew.